Hi guys, good evening. Namiingon sa inyo guys, murag diri naman jud ni mamasko ani guys. Uy, naunsa naman taon ni.
Unsay mamasko? Magpasko?
Magpasko sa ospital guys, oh. Dere. Murag diri mi magpasko ug mag New Year. Buol kay mi. Ikaw be, unsa may imong maikaingon ani be?
Unta, Papa Mel. Unta, dalo na mo akong cellphone.
Mao jud ay kuan ni Bibi ang cellphone. Pero ako nag-uol jud ko kay wa may pamasko ha. Dire jud mi sa ospital mamasko. Murag magbantay jud mi anig pasyente. Daghan man pud noon mi diri, mura mig nag-reunion diri. Luoy kay mi guys.
Kay mauli.
Sa ano, ito tinamong mingawa ambis magbakasyon mi diri mi nagbakasyon.